Matyambahan kita. Utang ina ais Ice! Matyachambahan kita ata! Ayoko na, ayoko na, ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ito ina mo, joke lang eh. Eh, joke lang? Kala niyo ah? Ano pala yung sakit, bobo? người lòng í. Hay cả cái này đi. cái gì bibiro lang ako. Ay, hindi ka naman masyadong mabiro. Ayan na, ayan na. Ayan na yung backup ko. Ayan na yung backup ko, putang. Ayan nyo ha. Ay, kako. Putang, ano. Ako oh, dyan sa Zuro. Tungin na.

ikaw gusto si Daddy QQ? mag gugulis tayo yung 351 kpis. <laughs> nakano pa pala tang ina mo ka. Inanatan mo ako. Tang ina mo ka. Dito ka. Hmm. Tang ina mo ka, ang bobo mo. Nanahimik ako eh. Nanahimik ako dito eh. Tinitignan ko pa nga yung rules eh. Ay, gago. Wait lang. Oh! Butang <laughs> <laughs> tong Tongin na namatay. Namatay yung isang karakter, gago.